And hello guys, my name is Marc Angelo at ngayon muli na po akong nagbabalik sa pag-vlog sapagkat ako ay, alam niyo na, minsan tinatamad at marami rin ginagawa sa mga pagdating sa mga schoolworks at mga activities or projects at minsan yun naman practice. So ayan guys, muli na po ako nagbabalik sa pag-vlog at ang video po ngayon ay tungkol sa aking board game collection. Let's go! So yan guys, ito po ang collection ng aking mga board games at uunahin ko na po dito sa chess, which is bago lang po namin to binili na, na nagkakahalagang two fifty pesos. Oh, oh, ang gara, binanggit yung price ah. At itong battleship, bago lang din to parts. Ito yung galing sa ate ko, binigay niya sa akin galing America. Yes sir. And tinago ko lang yung manual para ano. Kabago, bago lang tong battleship pre. Ito yung parang, parang strategy na hanapin yung coordinates kung saan itatrack yung ship ng mga kalaban. Itong Snakes and Ladders, which is dating dati pa. Ayun. Kita nyo naman sa ano. Ayun. Dating dati pa to. Ito yung binili namin sa King Home. Ito to ang mga paborito kong board game na Monopoly. Um, World, ito yung World Edition parts. Tago, i ano muna natin dito. Ito, pati ito, ba yun? Hindi ko na alam sasabihin ko. Pati itong Monopoly, yan. Ito talaga yung pinakapaborito ko eh. So, ayan. Iakyat ko lang po muna to lahat. So yan guys, dahil pinakita ko na sa inyo ang collection ng aking board games ay ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo ang mga card games collection. Yan. Yan, doon naman po tayo dadako sa card game collection. Let's go. So ayan guys, ito po yung ay mali. Ito po ang aking mga card games. Ayan. Uno Flip, which is yung pinaka-paborito ko kasi ito yung may light side at dark side. As you can see here, dito sa loob ng box ay may dark side na nakalagay. At dito naman sa likod ang light side, which is na pinaka-paborito ko talaga siyang laruin. At ito ang Uno, which is me, which is nilalaro din namin ng mga classmate ko. And as you can see in the box, wow, gara. Ayun, tatakpan po natin siya guys. At ito namang Yu-Gi-Oh, which is yung card game na hindi ko alam kung yung mga ano dito.
Hirap buksan pag isahang kamay, no? So, ayan. Ito, ito, ito yung laman. Ito yung sa, ano, Yu-Gi-Oh! Vrains. Kung di ako nagkakamali, itong gantong card. Kung di ako nagkakamali, every anime se-, every series ng Yu-Gi-Oh! May pinapausong mga, ano eh, mga functions. Itago naman na ito sa taas. Ayun. Okay. So, ayan guys. Kung di ako nagkakamali, every series ng Yu-Gi-Oh! Ay may pinapauso itong mga functions ng cards. Kumbaga sa Yu-Gi-Oh! G X ay may Fusion Summoning, Yu-Gi-Oh! five D Synchro Summoning, kung hindi ako nagkakamali, Yu-Gi-Oh! Zexal at Yu-Gi-Oh! Arc five. Di ko lang alam kung kasama yung Yu-Gi-Oh! Zexal sa may ano, X C Summon. X C Summoning, yes. Pero sa Yu-Gi-Oh! Arc five may Pendulum Summoning na tinatawag. Yu-Gi-Oh! Vrains Pan Link Summoning, kung hindi ako nagkakamali. At ayun. Yun lang. Yan lang talaga alam ko. Sorry. So ayan guys, dito na po nagtatapos ang ating video. Kaya mag-like, mag-share at mag-subscribe para maging updated sa ating mga next upload. So yun lang at bye-bye. Ay, muntik ko na malimutan. Abangan nyo po ang season two ng Team Supot. At dahil alam ko na matagal ko ito ipapa-, ipapalabas. So yun lang at bye-bye.
Hey, hey! Wasak na naman sa pag-ibig! Wasak na wasak! Wasak na naman sa alak! Wasak na wasak! Wasak na naman sa gutom! Wasak na wasak! Wasak na naman, kaya namatay! Wasak na wasak na wasak na naman! Wasak na wasak na wasak na naman!